Ayan o, nagbibideo na yan, nagbiblink na.
Magkano yan?
Pick up daw, Shopee.
You wanna order sabon?
Ito pa, oh.
Malamang. Ay, sabon talaga. Alam mo namang tinda yung i-order. Pwede din. Talaga ako.
Sobrang dami, boss eh.
Paubos na Kuya Jason yung binigay mo eh.
Oh, punta ka na dito.
Para libre.
Para libre. Pag
That's all.
That's all, bossing. six, three, four, five. Oo, oh, bossing. Ayun. Haha. Boss, meron pala ako isa. Ito naman.
Isang Sprite. Sige sa'yo boss na yung Sprite na
Case na lang, bossing.
Pa. Ay na mag hindi nagkakalat-kalat yung basura, madami ka nang huwag na kayo magdala ng basura ng R C.
Sampu daw, yelo.
Dala kayo ng R C. Kawawa yung isang araw niyo. <laughs> Hindi. Dito dito yata ako, meron ba?
Tayo sa Marlboro.
Sa isang Marlboro.
Ingat.
Pula.
Ilan?
Isa. Hindi, hindi nakatali, boss. Ah. Boss, ukli. Bayaran ko lang to.
Sige lang.
six, seven, eight. fifty, sixty, eight. Thank you, bossing.
Oh, thank you pa.
Salamat.
Anong yelo?
Sampu. Dito na lang, boss. Teka lang, ah. Boss. Thank you.
Thank you po.
Sino yan? May bunot na ulit kami. Kaso wala na kasing price na nilagay na. Na yun yung pagpipilian mo. Eh, no. Sinabi ko.
Saan? Sa lobo o doon sa
Ah, sige, dito. Lagay ko na muna to dito. Long time no see, ah.
Saan ba kayo? Sige po ka dyan, Princess. Up!